Diba, nanaghan naman ni sila, palangga. Nanaghan na akong mga alaga na ako palangplang. Ayan oh, mga gwapa ka iliwat liwat is galigwat. Ayan gang oh. Nanaghan naman ni oy akong mga palangga na ako, nanaghan na gyud ni sila, palangga oh. Ayan oh, wait big. Ayan. Nanaghan na akong mga plang-plang lalab. Ayan, diri diri nga side B. Ang uban wala pa ni sila ano, ang uban wala pa sila ano, gang wala pa. Ano ko na limpyuhin ni siya oy. Naa pa jud ko diri ano palangga oh. Ayan oh, very cute. Ang uban gang wala pa nako napalit og. Wala pa nako nakapalit og ano nila saan to dito. Wala pa ako nakapalit og ano. Kana bitaw ano tawag doon? Kaang bitaw. Wala ko napalit kaang. Arita diri nga side. Sa man ni uban diri, sa man ni diri. Uban diri pa naman. Halala, nanaghan na ako mga palangga. Nanaghan na sila. Naghinahina na sila panganak. Ayan, naghinahina na sila panganak. Ayan, naghinahina na sila panganak. Gang, nanaghan na gyud akong mga palangga. Hinahina sila panaghan gang oh. Nanaghan na sila gang, nanaghan na akong mga alaga oh. Ayan, nanaghan na sila palangga, nanaghan na sila uban kay ano. Mas na gang nanaghan na sila palangga, nanaghan na, nanaghan. Tubo-tubo na sila. Ano siya nga mani-mani ba ni siya? Unsa ni siya nga kuan gang? Unsa ni siya nga mani-mani ba ni siya or what? Money plants or what? I don't know. Basta nakita na nako siya. Kung mga babies pa lang. Kinahanglan nimo siya check upon kay maluod na sila. Di nimo check upon, maluod sila. Hindi siya diri, naginusara ra po na siya diri. Oh. Naka-elevate na diri yung life niya diri, naka-elevate na siya diha. Naka-elevate na siya. Yung ano niya. Dira. Sa taas na siya. Ayan.
Ayan gang. So, ari po to diri dapita, naa po diri. So, sila yung kahimutang niya diri. Yan kani, akong bonsai. I have my bonsai now. Yan gang, akong bonsai gang bi. Bag-o lang din ako siya na nakaplagan gang akong bonsai. Hello, my ginseng bonsai. Ako gang wala pa ko idea sa pag-alaga sa mga tanom gang, but I'm trying my best kay ganahan man kog tanom. Mas ganahan kog tanom kaysa real deco, but lain man gud ta gusto no. Gusto kog plants gang, pero mura man gud bata ang plants mo po nang atimanon. Ayan oh. Ganahan kay ko ni gang cute kay nice kay siya gang makawala sa stress bitaw ay makawala sa stress. Oh. Dire pod gang hala ni ano na lagi siya, ni violet na lagi siya. Kang Luis pod ni nga plants diri butang pa nako diri plants. Ni violet na lagi siya ning oh, mura gud ni violet. Tubo na siya. Ni ano na siya, ni taas na siya gang. Oh. Ayan, tubo na siya. Ang orchids gang oh. Actually kini nga orchids no, iglalabay na biya ni nga orchids ay. Iglalabay na ni siya nga orchids gang dito kong tindahan ba. Dito kong tindahan niya. Pag barato ra kung kay siya mga 10 cents na lang ang each orchids. Yung akong hunong murag ano naman na siya, patapo naman ni akong gisagop gang, akong gisagop pero murag naa lagi siya something problem ani nga orchids. Ako siyang gisagop palangga. Gisagop nako siya niya. Upat ka buok ba kay tag 10 cents na lang niya. Ganahan man gud ko gang mag-alaga kog mga ingani palangga niya. Ako siyang giano palangga. Ako siyang ano na sa sulod kay ano man ni sila basig ma gusto lang init. Ako siyang gisagop gang mo to nabuhi ra man pud siya. Pero murag I think na siya something oh problematic. Ganahan ko mag-alaga gang, gusto ko magkat-on og plantita. Ano ba yan? Plants ba kay murag ma-relax bitaw ko makakita ko mga green. Ato tas pikas bi. Kani diri. Ano siya? Ay, so lang ni. Di man siya makuha. Ambog. Kana siya gang. Diri po ano po ni siya diri oh. Duha man ni kabuok. Ang usa na sa toilet ang usa. Duha ako siyang gitunga palangga. Na siyang gitunga so ni daghan na siya gang nanaghan na ako no nanganak. Nindot siya, naghan na siya. Nindot siya alagaan kay dili kay ni siya kapoy alagaan. Ganahan ko ani niya alagaan, nindot kay siya, oh, grabe ka healthy. Ya kay siya gang mataas man ni siya, nitubo na ni siya. Ganahan ko ani. Duha pod akong ingani. Na ang usa naa sa toilet. Ah.
Kana siya diha. Kinabago na akong sagop gang. Kita na ko dito sa ano bitaw, ganahan ko mag-plants gang. Oh. Mas ganahan ko aning plants gang. Oh. Ganahan ko ana. Ya karon kay mga angel pa lang, ganahan ko angel gang, oh, mga angel. Nya kanang karon gang kay Weihnachten man siya gang, Pasko na na siya sa saplin gang. Ganahan kay kog puti pa lang gang, murag may wala bitaw labad. Nya nara siya diha dapita. So mora to gang. Thank you so much for watching, mga palangga. Have a nice day.